Walang hanggan ang iyong biyaya, buong buhay, hawak mo sa iyong kamay. Mahal kita, mahal kita. Walang hanggan ang iyong biyaya, buong buhay, hawak mo sa iyong kamay. Mula sa aking pagmulat hanggang sa pag-ibig, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman. Hangga't ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Mahal kita, mahal kita. Walang hanggan ang iyong biyaya, buong buhay, hawak mo sa iyong kamay. Mula sa aking pagmulat hanggang sa pag-ibig, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman. Hangga't ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos.
Sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah. Kay buti mo, Diyos. Tayo po'y manalangin. Hallelujah, Father. Ay magpasalamat sa Panginoon sa kagalingan na binigay po ng Diyos po sa atin. Ama namin Diyos na dakila, tapat, mabuti, pagmahal, maintindi, mahabagin, mapagpala, mabiyaya.
Yes, Father.
Namin, ikaw ang Diyos na aming dakilang manggagamot.
Salamat, O Diyos, sa mga kabutihan
Ikaw ang Diyos na nagpapagaling noon, ngayon at magpakailanman. O Diyos, salamat po ng maraming marami sa lahat-lahat ng iyong mga ginagawa sa aming pong mga buhay.
sa Panginoon, Salamat po sa
Kaya sa gabi pong ito, nagpapasalamat po kami sa iyong pag-iingat po sa amin, sa kalakasan, higit sa lahat sa kagalingan na iyong ibinigay po sa aming pong buong pamilya, Panginoon, maging sa amin pong buhay.
Salamat. Kaya sa Bayaan, oras.
Salamat. Bagamat, O Diyos, may mga pinagdaanan po kami na mga ubo, lagnat, sipon, trangkaso, O Diyos, na lahat ng uri ng mga sakit, Panginoon, na aming pong pinagdaanan. Salamat. Ikaw ang nagbigay po sa amin ng kumpletong kagalingan, kumpletong kalakasan, O Diyos. Ikaw ang Diyos na nagmamahal po sa amin, umiibig. Bagamat, O Diyos, kami dumating po sa punto na kami nakaranas ng mga pagsubok sa buhay. Ngunit salamat sa iyong inibinigay po sa amin na mas higit mo po kami palalakasin at patatatagin at yung kagalingan, O Diyos, na naranasan po namin sa iyo, O Diyos. Salamat sapagkat ikaw lamang ang nagbigay po sa amin ng kagalingan sa amin po mga sakit, O Diyos. Kaya't nagpapasalamat po kami sa buong linggo, buong taon, O Diyos, buong buwan na kami yung iningatan, O Diyos. Patuloy na nandun, O Diyos, yung lagi mong paalala po sa amin. Salamat po ng maraming marami sa gabi pong ito.
Salamat po. At patuloy din po natin nilapit sa Panginoon lahat ng mga may sakit at karamdaman, maging sa lahat ng mga nakakaranas ng iba't ibang mga problema, pagsubok sa bawat tahanan, bawat pamilya. Ilapit natin sa Panginoon na sila'y lumapit sa Diyos at magtiwala sa Panginoon na magkaroon ng tunay na pananampalataya ang bawat mga nakakaranas ng ganitong mga sitwasyon. Ama naming Diyos, sama-sama po namin dinadalangin sa iyo ang buhay ng bawat mga may sakit at karamdaman sa umaga pong ito, sa kanila pong nararanasan, O Diyos, na lagnat, sipon, ubo, mga trangkaso, o anuman po mga bigat na kanila pong mga nararanasan sa kanila pong buhay.
Dakilang Diyos, dinadalangin din po namin sa oras na ito, lahat po ng mga may sakit, nakakaranas po ng lagnat, po, sipon, trangkaso, Diyos, mga iba't ibang sakit na mabigat o mga karamdaman, O Diyos. Dakilang Diyos, patuloy mo po silang gamutin sa oras na ito.
Sige po, ay lapit po natin sa Panginoon yung pong kaarawan ni Nanay sa kanya pong birthday sa araw na ito, na patuloy na ang Diyos ang patuloy na magpala sa kanya pong buhay, mas higit na ingatan siya ng Panginoon, gamitin ang kanyang buhay sa panibagong taon na kanya pong lalakad. Tayo pong lahat po ay dumulog sa Panginoon at Ama namin Diyos na dakila at makapangyarihan po sa lahat. Amin pong idinudulog, Panginoon, ang aming pong nanay, O Diyos, na nagdiriwang ng kaarawan sa araw pong ito, Panginoon.
Dakilang Diyos na makapangyarihan po sa lahat, dinadalangin po namin sa oras na ito,
Nagpapasalamat po kami sa iyo, Panginoon, sa buong taon na siya iyong iningatan, ginabayan, tinulungan, inilayo sa lahat ng uri ng mga panganib, anumang mga sakit at karamdaman.
Panginoon, patuloy mo siyang samahan sa oras sa kanyang buhay. Hinihiling po namin, O Diyos, ang lahat ng kulang sa kanyang pagmamahal.
Salamat po ng maraming marami sa lahat ng mga tinanggap niya mula sa iyo, sa mga pagpapala.
Maraming salamat po, Ama, sa mga taon na Diyos sa kanyang buhay. Salamat po na ginabayan mo po siya, pinagpala mo po siya, iningatan mo po siya, O Diyos.
Salamat sa iyong biyaya, sa iyong pag-iingat, iyong proteksyon. Salamat po ng marami, O Diyos, na sa karunungan, katalinuhan.
At hinihiling po namin sa oras po na ito, anuman po yung mga naisin po niya, sa lahat ng mga kahilingan po niya sa buhay, ay patuloy mo po siyang samahan, O Diyos.
Salamat sa pahalala, pagtuturo, pagtuwid, O Diyos, sa kanya pong buhay. Kaya aming Ama, idinudulog po namin siya sa iyo, Panginoon, sa araw na ito, na yung kapayapaan, lagi niyang nararanasan mula sa iyong kagalakan, yung pag-asa, Panginoon.
Patuloy po na ikaw po ang siyang magkaloob ng lahat po ng kanyang mga hinihiling sa oras na ito. Mga dalangin po niya, O Diyos, sa kanyang buhay, lahat ng naisin po niya, ikaw po ang siyang magpatupad ng lahat ng ito, O Diyos.
Kaya idudulog po namin sa panibagong taon na kanya pong lalakaran.
Dakilang Diyos, sa oras po na ito, sa mga taon
Bigyan mo siya ng patuloy na mas higit mo siyang ingatan, mas higit mo siyang ilayo sa lahat ng mga sakit at karamdaman, anumang mga kapahamakan sa kanya pong paglakad, Panginoon, O Diyos, na lagi kanyang manaranasan, nilayo sa lahat-lahat ng mga bagay na gawa ng kaaway, O Diyos.
pa na kanyang lalakaran sa kanyang buhay, ay patuloy mo po siyang pagpalain, O Diyos, gabayan mo po siya at samahan sa lahat po ng kanyang ginagawa, po niya, O Diyos. Layo mo po siya sa anumang uri ng sakit at karamdaman, pati sa ng kanyang pangangatawan. Dakilang Diyos, maraming salamat anuman po yung pangangailangan po niya.
Ang dalangin po namin ang mas higit na mabuting kalusugan, kalakasan, O Diyos, na mas mahabang buhay na iyong ibigay po sa kanya at na Upang ang buhay na iyong ibinigay sa kanya, Panginoon, ay magamit ito, Panginoon, para sa mga tao na wala pang pagkakilala sa iyo.
Ikaw po ang siyang magkaloob ng lahat ng ito, O Diyos. Maraming salamat po, aming Ama, sa oras po na ito. Patuloy ka po
Gamitin mo siya powerfully o effectively, O Diyos, sa kanya pong buhay, Panginoon, bilang iyong lingkod, O Diyos. Salamat po, Ama, ng maraming marami. Patuloy mong pagpalain, O Diyos, ang kanya pong buhay. Maging sa lahat ng kanyang mga naisip sa kanya pong puso, ikaw ang magpala, Panginoon. Salamat po ng maraming marami. Kaya sa oras pong ito, na tinitiwala po namin sa iyo, maging sa aming pong pastor. Salamat sa kagalingan na iyong ibinigay po sa kanya pong buhay, sa mga may sakit. Salamat sa kagalingan. Maging sa lahat ng mga nagtatrabaho, salamat na iniingatan mo ang bawat isa. Salamat po ng maraming masaya sa oras po sa gabi pong ito. Samahan mo po kami sa aming pong pagtulog. Ingatan mo po kami at ilayo sa mga masamang panaginip, Panginoon. Maging sa amin pong tatlong anak, O Diyos, na si Jarvis, si Ayesa, si Jace, O Diyos. Tulungan mo sila, Panginoon, na lagi silang magkaroon ng tunay na banal na pagtatakot sa iyo. Lumaki sila, O Diyos, na mabuting bata, marespeto, magalang, O Diyos, at patuloy mo silang ilayo sa lahat ng uri ng mga sakit at karamdaman. Maging mo po kami proteksyonan ng tahanan po ito, yung pag-ibig, ang mag-umapaw lagi sa aming pong puso, kagalakan, ng kapayapaan, ng pag-asa, Panginoon, na nagmumula sa iyo. Lahat ng mga tinatangkilik po namin ay iyong pong pagpalain, Panginoon. Lahat ng mga pangailangan po namin, supply mo, Panginoon. Kaya aming Ama, salamat po ng maraming marami, O Diyos. Aming Ama, sa iyo lamang namin ibinabalik ang lahat ng papuri, lahat ng parangal, lahat ng pagsamba, O Diyos, sa iyong makapangyarihang pangalan ng aming Panginoon Jesus.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my mom. Happy birthday to you.
Kandila!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my mom. Happy birthday to you.
Oy, thank you.
Okay. Ayan, thank you po sa inyong panonood. Salamat po sa mga prayer niyo po. Ayan, so, medyo okay na okay na po yung kanyang Salamat sa Diyos at sa kagalingan na ibinigay niya, sa kompletong kagalingan na ibinigay niya po sa amin.
Eh?
And thank you po. Talagang napakahalaga po ang pananalangin. So yun, thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po. Ingat po. Love you.